Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Adabul Muta'allimin, sa tinatalakay na natin yung Fadlu Tabkiril Majlisil Ilm. Ang kainaman ng pagdating ng maaga sa pag-aaral. Na yun nga dahil sa yung nga mabiyaya na maaga kang darating sa mga bagay-bagay na mahalaga. At ang pagdating mo ng maaga sa mga bagay o gawain ay nagpapatunay lang din na ito ay iyong pinahalagahan. Alhamdulillah. Sige, yung nakaraan, natukoy natin yung hadith, yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. O Allah, gawin mong mabiyaya para sa aking ummah ang kanilang umaga. So nagdua si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maging mabiyaya ang umaga ng mga Muslim. Kaya mainam lamang na pagsikapan natin na makagawa ng mga productive na mga bagay sa umaga. Hindi yung ano, uh, late na nga gumising para sa pajar, pagkatapos magsala, tulog uli. So wala na. Wala nang naging productive. At yun nga naging patunay dito, sinabuhay ito mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang marami sa kanyang mabubuting mga gawain, ginagawa niya talaga sa umaga, at gayon din ang mga sahaba radiyallahu anhum. Di nga mula doon sa hadith na yon, may mga aral na nakuha tayo mula sa tagapag-ulat na si Sakhar, na siya rin ay naging mayaman dahil sa pagiging maaga niya sa kanyang pagnenegosyo. So hindi lang ito sa gawaing pagsamba. So kahit sa mga pang-araw-araw na mga gawain mo amala, nagiging mabiyaya kapag ginawa ng maaga, alhamdulillah. Sumunod na aral, fahuwa al-kalamu an takrijil hadithi wa darajatuhu. Eh, teka, na ano na yata natin to ah. Ay, hindi, hindi pa pala. Faqad ruwiya hadal hadith min iddati turukin an adadim minas sahabati. Sa itong hadith na ito, si Sakhar lang yung ano, yung nag oh, kumbaga sinasabi nila si Sakhar bihira, bihira lang magulat ng hadith. Pero pero itong ano na ito, itong hadith na ito, naiulat ni na Imam Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, Ibn Hibban sa kanilang mga sahih. So walang problema sa hadith na ito. So kahit konti lang ang naiulat ni Sakhar Al-Ghamdi na napagtibay na sahih, walang problema. Walang problema. Kasi naiulat naman ito mula sa iba't ibang mga turok. Yung turok na sinasabi dito, sa mga hadith kasi, di ba may sanad? So mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pababa sa mga sahaba, sa mga tabi'in, tabi'ut tabi'in, hanggang sa makarating kina Imam al-Bukhari at sa iba pang nangongolekta ng mga hadith. Yun yung turok na sinasabi. So nagkakaroon ng maraming turok kasi maraming, pagkatapos ni Sakhar, maraming iba pang nagulat mula sa kanya. So halimbawa mula kay Sakhar, tatlo yung nagulat. At doon sa bawat isa sa tatlo na yun, tigtatlo din yung nagulat. O di ilan na yung nandun sa baba? Siyam. Tatlo sa tatlo, siyam. Tapos yung bawat tatlo na yun, sabihin na lang natin na meron tig dalawa na lang. So eighteen na yung nagulat pagdating doon sa baba. At pagdating kina Imam al-Bukhari bilang halimbawa, so mga ano na, uh, ilan na yung nagulat sa kanya. Sabihin natin yun na yun talaga, yung eighteen na yun. So maraming nagulat mula sa kanya na mapagkakatiwalaan na mga tao. Kasi ito yung turok na sinasabi. Actually, uh, meron nga nga eh, meron nang nakitang video sa YouTube, yung ginawa nila, uh, yung mga hadith sa ima, sa Sahih al-Bukhari, tinipon nila sa pamagitan ng, ng turok na inaiba, liban pa doon sa ini, iniulat ni Imam al-Bukhari. At yun nga na pag-alaman nila ng lahat ng naiulat ni Imam al-Bukhari doon sa kanyang kung ano yung tarik na ginamit niya, maaari ring may, may ulat na sahih pa rin sa pamagitan ng iba pang tarik. Ganun siya. Ano nga yung title ng video na yun eh? Kumbaga controversial yung title ng video na yun eh. Sabi niya, okay lang mawala ang Sahih al-Bukhari. Eh pinanood ko kasi baka ano to eh, baka ligaw na sekta. Pero yung pala yung tinutukoy niya. Na kung halimbawa walang Sahih al-Bukhari o hindi nga nabuhay si Imam al-Bukhari, dahil sa siyensya ng sanad, mapagtitibay pa rin yung mga Sahih, yung mga hadith sa Sahih al-Bukhari, na sahih pa rin. Kahit sa ibang turok, kahit sa ibang paraan. So, halimbawa dito, di ba? So merong may may kwento ng galing sa akin, inulat ni Ismail, tapos inulat ni Khalid. Tapos yung kwento ko, inulat ni Ahmad, tapos inulat ni Hasan. Dalawang turok yun, dalawang daan. Yun yung tinutukoy dito. So maraming naging turok itong hadith na ito ni Sakhar. So walang problema. Walang problema. Kasi minsan may mga tao, ito na nga yung sinasabi lagi ng mga scholar, merong mga tao, hindi naman sila eksperto sa hadith. Pero Kumbaga kung makapagsalita sila doon sa tinatawag na jarh wa ta'dil, kumbaga ito na yung pag, uh, pag, uh, pagbusisi, kumbaga sa talambuhay ng mga tagapag-ulat ng hadith. Sinasabi nila ganito yung hadith na yan, ganito yung ganyan kasi may tagapag-ulat na ganyan. Eh sino ba sila? So merong mga taong ganito, sabihin nila pipintasan nila yung hadith, isa lang naman yung nag-ulat niyan. O yung nag-ulat niyan, isa lang yung inulat niya. Si Sakhar, isa lang yung inulat niya, yan lang. Walang problema. Walang problema, inshallah. Problema nga yung may, may mga tao na ganun, nagmamarunong. Eh lalong-lalo na sa ano, sa mga Sufi, mga Shia. Kaya nga yung mga Sufi at Shia, una nila talagang tinatarget, kumbaga sinisiraan, si Abu Huraira. Kabilang sa paninira nila kay Abu Huraira, paano raw nagawa ni Abu Huraira na makapag-ulat ng napakaraming mga hadith? Samantalang late na siya nagmuslim sa Khaybar, pagkatapos ng Khaybar. E yung Khaybar nangyari pagkatapos ng Hudaybiyah. Kung ang Hudaybiyah nangyari ika-anim na taon pagkatapos ng Hijra. So ibig sabihin si, si Abu Huraira, nagmuslim siya mga ika-anim o ikapitong taon pagkatapos ng Hijra. Tatlong taon na lang ang natitira sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saka siya nagmuslim. So paano niyang nagawa na makapag-ulat ng hadith? So nagawa niya yun, katulad nga nabanggit ko, nagawa niya yun kasi nung nagmuslim siya, tumambay na siya sa masjid. Hindi pa siya nag-aasawa noon eh, tumambay na siya sa masjid. At kinakausap niya lagi yung mga sahaba. Kabilang nga siya sa Ahlus Sufa, yung mga kumbaga walang trabaho na nandun sa masjid, pero nag-aaral doon sa masjid, kumbaga. Hindi katulad dito, may mga nakatira sa Golden Mosque, pero nandun lang yung pag may biyaya, <laughs> pag matutulog, nandun. Pero pag pag-aaral, wala yun, nandun yun sa labas, nagyoyosi. Katambay sa labas. Si Abu Huraira, nakatambay sa masjid kasi malayo yung bahay nila eh, yung tribo nila, yung Dos. So doon siya nakatambay sa masjid. Kaya talagang napag-aralan niya yung mga hadith. At kinilala nga si Abu Huraira actually bilang pangunahin din sa mga sahaba pagdating sa kaalaman. Kaya pag, uh, pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinagpatuloy niya yung ginagawa niya. At wala rin problema kasi yung hadith naman pwede namang iulat ni Abu Huraira mula rin sa iba. Pwede rin iulat niya mula sa iba. At uh, gayon din yun nga, si Abu Huraira, yung naging manugang niya, yun na nga si Sa'id bin al-Musayyib, yung scholar ng Madina. Alhamdulillah. So mula din sa kanya, nakarating sa ating mga hadith ni Abu Huraira. Si Abu Huraira ang number one na kumbaga pinakamaraming sahih na hadith na naiulat doon sa mga koleksyon ng mga hadith, lalo na ni na Imam al-Bukhari at Imam Muslim.
Sa gayon din, waja'a bin hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma. Sa merong hadith iniulat ni Ibn Umar radiyallahu anhuma, iniulat ito ni Ibn Majah, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. So meron ding ibang nagulat nung sinabi na yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Ibn Umar. Si Ibn Umar. At yun nga, doon sa mga panahon na yun sa Madina, si Ibn Umar, ganun na rin, nakatambay na rin siya doon sa masjid. At sinabi ni Ibn Umar, komento niya dito sa hadith na ito, Bukuruha talabul ilm. Ang umaga na ito na tinutukoy daw sa hadith na ito, ang pag-aaral. At talabul ilm wasaful awwal. Pag-aaral at ang paglinya sa unang linya ng sala. Ibig sabihin, yung tao na maagang pupunta sa masjid, inshallah, makakapunta talaga siya sa unang linya ng sala. Dito, konti lang naman kasi tayo dito eh, kaya lagi napupuno yung unang linya. Pero makikita niyo yan, mararamdaman niyo yan doon sa masjid na maraming tao. Eh, hindi ka talaga makakapwesto sa unang linya, lalo-lalo na para kang si Manong. Darating yun, tak- nagtakbir na. O kaya ma- na, nakita na niya ako nando sa harap, magpapaikama na ako, hahabol pa yun, mag, magsusun na pa yun, tatapusin niya yun. So hindi ganun. Dapat maaga tayo inshallah sa mga bagay-bagay na pinahalagahan natin. Ang sala lalo na, hindi yung parang istorbo lang sa atin yung sala. So, dapat nga yung buhay natin, ano, inuuna natin yung sala, inshallah. Kapag sala na, di sala. May pa pa naman pagkakataon para gawin yung ibang bagay, inshallah. At gayon din, waja'a min hadith Abi Hurairah. So meron din iniulat si Abu Hurairah radiyallahu anhu, akhrajahu Ibn Majah bilafdihi wa bi ziyadati yawmul khamis. So Allahumma barik li ummati fi bukuriha, at may dinagdag pa yawmul khamis. So nananalangin daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gawing mabiyaya sa umma na ito ang umaga nila at gayon din yung araw ng Huwebes o kaya yung uh, kumbaga sa pagpapaaga sa araw ng Huwebes at iba pang mga posibleng magiging kahulugan nito. At ang araw ng Huwebes, alam natin, ito ay araw ng fasting. Ito ay araw ng fasting, alhamdulillah. Na yun nga, iniulat din ni Aisha radiyallahu anha, Ugdu fi talabil ilm, uh, fa inni sa'altu rabbi an yubarika li ummati fi bukuriha wa yaj'al dhalika yawm al-khamis. Andito rin pala yung uh, hadith, isang hadith na iniulat ni Al-Barras mula kay Ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Ay, hindi pa pala. Ang nagulat pala ng hadith niya si At-Tabarani pala. Yung ibang, yung isang hadith, yung kay Al-Barraz, iba pang ano, iba pang hadith. So dito doon sa iniulat ni Imam At-Tabarani, Ugdu fi talabil ilm. Maging maaga kayo sa pag-aaral. So syempre, ibig sabihin nito literal na maaga, na umaga, pagkatapos ng Fajar, mainam mag-aral pagkatapos ng Fajar, o kapag may pagtuturo, pumunta kayo ng maaga. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil dahil hiniling ko sa aking Panginoon na gawin niyang mabiyaya para sa aking umma ang kanilang umaga o ang kanilang pagpapaaga, at gawin niya ito lalong-lalo na sa araw ng Huwebes. Siyempre, pag nagpa-fasting yung tao, gigising din siya ng maaga, inshallah. At gayon din naman sa iniulat nga ni Al-Barras mula kay Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, Bakir uh, hajatuka fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam qal wa dhakkarahu. Si Ibn Abbas, binanggit niya yung hadith na ito, itong ugdu fi talabil ilm, at sinabi niya, Bakir hajatak, gawin mo na, uh, tuparin mo ng maaga ang iyong mga pangangailangan. Dahil sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa binanggit niya yung hadith na ito, na maging maaga kayo sa pag-aaral dahil hiniling ko sa aking Panginoon na gawin niyang mabiyaya para sa aking umma ang pagpapaaga o ang uh, umaga nila. At gawin ito lalong-lalo na sa araw ng Huwebes. Alhamdulillah. Ganun din, iniulat ni Al-Mundiri rahimahullah, uh, waqad rawahu jama'atun min as-sahaba anin Nabi sallallahu alaihi wasallam minhum Ali wa Ibnu Abbas wa Ibnu Mas'ud wa Ibnu Umar wa Abu Hurairah wa Anas wa Abdullah bin Salam. So marami nagulat ng hadith na ito. Kabilang sa kanilang pangunahin sa mga sahaba. Waqad jama'athum fi juz'in wa bastul kalam alayhi. So yung mga sahaba radiyallahu anhum, so na, naiulat nila ito, marami sa kanila nagulat din ng hadith na ito yung kanina. Ugdu fi talabil ilm, maging maaga kayo sa pag-aaral, at sila kumbaga ay nagtipon nito at kumbaga nagparami rin sila na kanilang paliwanag tungkol sa hadith na ito, alhamdulillah. Ibig sabihin, napakahalaga ng hadith na ito. At sinabi ni Al-Hafidh Ibn Hajar, وَقَدْ اقْتَنَى بَعْضُ الْحُفَّاظ بِجَمْعِ طُرُقِهِ فَبَلَغَ عَدَدُ مَنْ جَاءَ عَنْهُ مِنَ الصَّحَابَةِ نَحْوُ عشرين نفسا. So itong hadith na ito na ugdu fi talabil ilm, sa pinag-aralan daw ito ng mga scholar at ang nakita nila merong twenty na mga sahaba ang nagulat nito. So napakahalaga ng hadith nito. Kasi maaring yung hadith kasi, Hindi naman nila direktang narinig kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbaga, naikwento lang sa kanila ng iba o naitanong nila kaya nakwento sa kanila. O maaring sa sobrang halaga nito, sa sobrang halaga ng hadith, kinuwento ito ng ibang sahaba sa iba pang sahaba. Intindihan nyo? Halimbawa, may importanteng, may importante kayong nalaman. May importante kayong nalaman. Halimbawa, nalaman nyo, uy, si ganito, ganyan na. Kunwari, chis, chismis, di ba? Kunwari, chismis. Eh, kukwento mo rin yun sa iba. Kung yung chismis ganun kumakalat, kasi yung chismoso, siya mismo yung nagkukwento eh. Hindi naman yun, hindi naman siya palaging pinupuntahan lang ng tao para makasagap ng chismis. Ikukwento niya rin sa iba. Eh lalo na yung mga sahaba. Kumbaga, mas pinahalagahan nila yung kaalaman, kaya nung nalaman nila ito, at gusto rin nila siyempre magkaroon ng gantimpala na malaman ito ng iba, eh kinukwento na rin nila ito sa ibang sahaba. Ugdu fi talabil ilm. Maging maaga kayo sa pag-aaral, alhamdulillah. So maraming nakapag-ulat talaga nito. Maaaring mahigit pa nga sa twenty ito eh. Kasi yung twenty na tinutukoy dito, yun lang dun sa mga turok na naging sahih. E paano pa dun sa mga turok na hindi naging sahih? Kasi ang hadith maaring hindi magiging sahih kahit isa lang yung hindi mapagkakatiwalaan. Diba, sampu sila na nag-ulat. Meron doon na pagtibay na chismoso o sinungaling o mahina yung pangmemorya, rejected agad yun, yung hadith na yun. So maaaring mas marami pa talaga sa mga sahaba, baka nga lahat sila alam nila yung hadith na ito o naiulat mo lang sa kanila ang hadith na ito. Yun nga lang, hindi na ituring na sahih kasi may napasama doon sa sanad, yung uh, kumbaga serye ng mga nag-ulat nito, may nasama doon na mahina yung pangmemorya at iba pang tao na merong kapintasan na hindi tanggap sa kanilang hadith. At yun nga, wa amma ma taqaddama min takhsis at-tabkiri yawm al-khamis faqad dhakara Ibn al-Mulkin fi sharh al-Minhaj bi annahu la asla lahu. Siyempre, meron ding mga nagsasabi na yung karagdagan na yon, yung Yawmul Khamis, wala raw itong ano, walang batayan. Kumbaga hindi nila tinatanggap din ng hadith na ito. Wal hadithu dalun bi umumihi ala fadli tabkiri fi kulli yawm. Pero yun nga, regardless, uh, meron mang sinabi tungkol sa araw ng Huwebes o wala, eh nagpapatunay naman ang lahat ng hadith na binanggit natin sa kahalagahan ng pagpapainam ng pagpapaaga o kahalagahan at pagpapainam ng pagpapaaga sa mga mabubuting gawain araw-araw, hindi lang sa Huwebes. Hindi lang sa Huwebes. Amma yawm al-Khamis, falaqad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam uh, yastahibbu as-safaru fihi lima thabita fi Sahih al-Bukhari min hadith Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu. So doon sa Huwebes, so bukod doon sa fasting, so naiulat mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung meron siyang gagawing paglalakbay, ay pinipili niyang gawin ito ng Huwebes. Pinipili niyang gawin ito ng Huwebes. Yung nga sabi doon sa hadith na iniulat ni Ka'ab bin Malik mula sa Sahih al-Bukhari, falamma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju ila safarin illa yawmul khamis. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi siya naglalakbay daw liban na lamang ng Huwebes. So madalas Huwebes siya umaalis, alhamdulillah. Fadabita annahu hajara min Makkata yawmul ithnain. Pero ito nga, di ba sabi ni Ka'ab bin Malik, Huwebes siya madalas mag-travel. Pero yung ano daw, yung hijra patungong Makkah, Lunes niya ginawa. Lunes niya ginawa. Fal amru wasi'un insyaallah. Siyempre, yung paglalakbay, hindi rin naman natin masasabi na sunna ito na gagawin ng Huwebes lang. Kasi ang bagay nga na ito ay malawak, inshallah. Oo, madalas na naiulat yung paglalakbay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng Huwebes. Pero maaring meron kasing ano eh, may personal na dahilan kung bakit siya Huwebes naglalakbay. Maaring ano, yung pupuntahan niya, kung maglalakbay siya ng Huwebes, Huwebes niya talaga, uh, maabutan niya yun kapag Huwebes siya umalis at hindi sa iba pang mga araw. Maaring yun ang dahilan. Hindi dahil sa nagiging sunna ang bagay na ito. Sa tulad nga nababanggit natin, di ba, merong dalawang uri ng sunna. Yung sunnatut tabi'iyah at yung sunnatut syar'iyah. Sunnatut tabi'iyah, sunna na natural na ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi naman niya isinabatas. Bawo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may particular na sinusuot palagi na tsinelas. So maaaring yun ay sunnatut tabi'iyah. Uh, natural na sunna para sa kanya na hindi niya isinabatas na gagayahin din natin. Di ba? Kasi ang mga sunnatut tabi'iyah, kaya siya, kumbaga hindi itinuturing na isinasabatas. Kasi maaring hindi siya magiging applicable sa mga tao palagi. Kumbaga, kapag ito ay halimbawa sinabi nating sunna, mapagkakaitan ng gantimpala nito yung mga tao na hindi makakatupad nito. Kasi halimbawa gagawin nating sunna yung pagbiyahe sa Huwebes, di ba? E paano yan yung meeting mo, Miyerkules?
Miyerkules yung meeting mo, alis ka ng Huwebes, di ang aga-aga mo dumating dun sa meeting mo. Diba? Meeting mo sa ano? Halimbawa sa, sa San, ay, hindi naman, medyo malayo, Pangasinan. O, maglalakbay ka. Travel na yun, di ba? Mahigit eighty kilometers na yun. Meeting mo Miyerkules. Eh, yung tablig, <laughs> gusto niya yung mga ganito na sasabihin niya, mabiyaya pagbibiyahe ng Huwebes. O bumiyahe nga siya Huwebes. Eh, Miyerkules pa yung meeting niya. Wala na. Baga, masyado siyang maaga. So, yung mga sunnatut tabi'iyah, kaya ganun, tinuring siyang sunnatut tabi'iyah. Kasi maaring mapagkakaitan ng tao ng gantimpala kasi hindi nila matutupad eh. Hindi nila matutupad. So ito maaring ano, kumbaga sarili niyang kagustuhan nito, hindi ito sinabatas. Ito halimbawa, doon sa tsinelas, balikan natin yung tsinelas. Ganon yung tsinelas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung itsura ng tsinelas niya. Eh nakatira ka sa Alaska. Eh, yelo doon, di ba? Magchichinelas ka pa ba ng ganon tsinelas? Maputol yung paa mo sa sobrang lamig ng yelo. Magkano ka? Frostbite. Magka frostbite ka. So, yun ang dahilan na, kumbaga, uh, malawak ang bagay nito. Kaya hindi natin eksakto masasabing sunna ang bumiyahe ng Khamis. Yun nga, fal amru wasi'un insyaallah bihasabi ma, uh, ma tayassara lil muslim. Malawak ito. Kung kailan mo gusto maglakbay, ayon sa kung ano magiging madali para sa Muslim. Fa in wafaqa sunnah fahuwa aula. Pero kung magagawa mo na Huwebes ka maglakbay, eh pwede naman din. Gawin mo siyang priority na Huwebes ka maglalakbay. Pero kung alanganin nga Huwebes ka maglakbay, eh ano naman, malawak ang usapin na ito, inshallah. Yun nga, yun yung sunnatut uh, syariah, uh, sunnatut tabi'iyah, yung kanina sinasabi ko. Yung sunnatut syariah, ito yung natitira sa mga sunnah na nalalaman natin. Na napagtibay sa hadith na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganito magsala, ganito magfasting, ganito siya maglakbay, ganito siya gumawa ng iba't ibang mga bagay na pwede nating tuparin, ay pwede nating gayahin ngayon, inshallah. Yun ang tinatawag na sunnatu asyariah, alhamdulillah. So yung mga sunnatu at tabi'iyah naman, not necessarily ano, na tutuparin natin sa abot natin makakaya na para bang ano ito, kumbaga pagsamba na hinahangad natin dito ang gantimpala. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.